Hello po, good morning. Kagigising lang po namin ng mama ko dyan. Kaya nga po nangungulit na naman ako. Kita niyo naman, ang ganda ng umaga ko niyan kasi napakasarap po ng tulog ko. Simula nung nagba-vitamins na po ako. At ayan nga po, kita niyo naman po yung ngipin ko dyan, kumpleto na rin po niyan. Dahil po, kailangan ko na rin po yan kasi kumakain na rin po ako ng mga biscuits. At ayan, ang ganda nga rin po ng pinapanood ko dyan. Habang andyan po ako sa kama na nakahiga. Pagkatapos nga po nun, ay niliguan na ako ng mama ko. Kasi oras na po yan ng ligo. Mga 10 a.m. nga po pala ako na naliligo kasi hindi na niya masyadong malamig at hindi pa rin naman dyan masyadong mainit. Yung tama lang po yung oras ng paligo ko. At ayan nga po, ang ganda nga po dyan ng paliguan ko. Napakaluwag. At gustong-gusto ko nga po dyan sa lugar na yan dahil nakikita ko yung mga taong dumadaan sa labas. At ayan nga po, kinukulit ko na naman yung mama ko, inaasar ko po dyan. At ayan, ginagawa ko nga po yung paa ko, yung tinatalamsik ko yung tubig. Kasi ang saya-saya, para po akong nasa dagat. Lagi nga po akong nagbababad niyan dahil nga po napakainit ng oras na yan. Pero syempre, nilalagyan po muna ni Mama ng mainit na tubig kasi madali rin po akong maubo.
Dance.
Kaya dapat po lalagyan po muna ng mainit na tubig. At bago niya po ako dyan basain, ay lalagyan muna niya ako ng baby oil. Kasi madali din akong pasukan ng lamig pag hindi ako naglalagay ng baby oil dyan. At ang ganda-ganda nga po niyan ng mood ko dyan dahil po kitang-kita ko po yung mga naglalakad sa labas. Sa mga susunod na video nga po ay iba naman po ang aking gagawin. Sa ngayon muna po ay ito muna pong pagligo ko ang ginagawa sa akin ng mama ko. Dahil pagkatapos naman po nito ay kakain na po kami ng pananghalian. Dahil po ang oras din po ng tulog ko ay mga 1 o'clock ng hapon. Kaya kailangan po, pagkatapos ko po maligo ay makakain na po ako. At ito na po, natapos na po ako paliguan ni Mama. Binihisan na nga po niya ako dyan. At ito naman po yung oras na nakatulog na ako at nagising ako. Yung mga kasamahan ko nga po pala dito sa pagtulog ay nagpapahinga pa. Kaya sabi ni Mama ay wag muna akong masyadong maingay kasi may natutulog pa. Ganun nga po ang turo sa akin ng mama ko na kapag may natutulog ay irespeto ang pagtulog. Huwag po natin aabalahin dahil po hindi natin alam na baka napuyat sila at sa paggising po nila ng hindi maganda ay masakit po ang kanilang mga ulo.
Kaya po gayahin niyo po ako na pag oras ng may natutulog ay huwag po kayong maingay. Okay po? Sa susunod na lamang po, hanggang dito na lamang. Bye-bye!